Ayun, all right. Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Ay nako, mukhang delikado, delikado po si Attorney Harry Roque dahil nanganganib, nanganganib na baka mapabalik siya rito, ma- baka makuha siya ng gobyerno ng Pilipinas mula po sa Netherlands eh, dahil uh, sasampahan na raw po ng kaso eh. Oo, eh talagang hindi pinapatawad yung mga Duterte at kaalyado ng Duterte. Talagang ano, talagang didikdikin ng pinong-pino eh. <laughs> Parang sobrang insecure ng mga uh, opisyal ng gobyerno sa mga Duterte at kaalyado ng Duterte. Kahit nga mga simpleng vlogger lang eh, talagang uh, dinidikdik eh. <clears throat> Napaka-insecure nila eh. So, ang gagawin daw po eh, uh, sasampahan daw ng kaso si Attorney Roque. Nako. Mm. Eh dahil si Attorney Roque raw ang mastermind. Ha? Ang ang pasimuno ng pagpapakalat ng Pulvoron Video. <clears throat> Uh, dahil po meron po silang nadampot eh. Nagngangalang Pebbles Cunanan ba yon? Alias uh, Talakera, Pebbles Talakera. Doon po sa TRICOM, ganyan po yung ginagawa ng dati kay V P Sara eh. Yung bang dadampot ng mga mukhang pera, patay gutom na testigo <clears throat> at uh, ikakanta. Ikakanta si V P Sara. Ganyan po yung mga style nila eh, mga <clears throat> mga ginagawa nilang propaganda <clears throat> para sirain yung isang tao na tinatarget nila. So ito, si Pebbles uh, Cunanan alias Talakera ang nakuha nila sa TRICOM at itinuro nga si si Attorney Roque. At doon po sa kanyang testimonya, sinabi na ang Pulvoron Video ay peke. In short, uh, fake news itong Pulvoron Video. So, naisip ko, ah, mayroon silang gustong palabasin. Meron silang gustong paniwalain sa mga tao na itong Pulvoron Video <clears throat> peke. Eh dahil kasi election day, no? At si P B B M nangangampanya. Panahon po ng election ngayon eh. Kailangan gumawa ka ng propaganda. Basagin mo yung yung kumakalat kung ano man ito at sa ipalabas natin sa buong Pilipinas, paniwalain natin ng mga tao na ito ay peke. <clears throat> Because election day. Now, para mas maganda ang propaganda, para mas maging kapani-paniwala kahit papaano, no?
Ha? Kailangan mayroon tayong sampahang kaso. Yan na po si Harry Roque. So pakinggan po natin itong balita. Balita po ito ng U N T V. So hindi po tayo nag-iimbento ng balita. U N T V po yan.
And these people should be held answerable for peddling this fake news, especially they're doing this against the highest official of the land.
Alam nyo, <clears throat> uh, sorry po ah, Mister Jer, ay, Mister uh, Congresswoman Luistro. Nayayabangan ako sa kanya. Kayo po ba? Uh, parang ano ang dating niya, yung bang parang tuwang-tuwa sa kanya yung mga tao, no? Parang ah, maraming bumibilib sa akin, magaling ako eh. Parang ganun yung pag nagsalita siya, no? Gumaganon pa yung bibig niya, ang laki ng buka ng bibig niya eh. Parang uh, proud na proud talaga siya sa sarili niya at parang hindi siya matatalo sa eleksyon. Yan po yung nakikita ko, parang siguradong sigurado siya na mananalo siya bilang congresswoman ulit. <clears throat> Kayo po, kung ano yung uh, kung ano yung dating sa inyo ni Congresswoman, i-comment nyo po.
Maaring irekomenda ng House Triple Committee o TRICOM ang pagsampa ng kaso laban kay Attorney Harry Roque, ang dating presidential spokesperson ng Duterte administration.
Oh. Ayun. Na, nako.
Ito ay matapos siyang ituro sa pagdinig ni Vicente Pebbles Cunanan, isang online content creator na nasa likod umano ng paglalabas at pagkakalat ng Polvoron video.
Hmm.
Nakapaloob sa video ang isang lalaki na tila kahawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gumagamit ng iligal na droga. Kumalat ito sa social media bago ang State of the Nation Address ng Pangulo noong July twenty twenty-four.
Alright. <clears throat> So, yun po ang uh, actually kasi nabu, na, namatay na to, binuhay lang nila eh. Sila mismo ang nag-bring up. Sila mismo. Bakit? Bakit? No? Kasi may nadampot silang testigo, no? Uh, gagaya ng sinabi ko kanina, election time, kailangan sirain natin tong kumakalat na video na to. Paniwalain natin ang mga tao na ito ay peke. At para gumanda, mas maganda yung uh, propaganda, dapat mayroon tayong masampahang kaso. Kahit hindi tayo manalo. <laughs> Basta may masampahan. Mas maganda kung mananalo tayo, di ba? <clears throat> Pero hindi ko maisip na ito ay titimbang. Wala pong bigat kahit sampahan nila ng kaso si Attorney Roque. Parang cyber libel. Maliit na kaso lang po yan. So, <clears throat> yan po ang nakikita ko. Yan ang aking analysis. Talagang hindi nila tatantanan ang mga Duterte dahil napakalaki ng insecurity nila sa sarili nila. At <clears throat> dahil nga dito sa pagkakakulong ni dating Pangulong Duterte, hindi ko nakikita na naka one point na nakapuntos ang ang Bongbong Marcos sa mga Duterte. Parang <clears throat> parang pumabor pa nga sa mga Duterte. Kita mo, naglabasan ang mga tao. Parang pumabor pa nga sa sa mga kandidato ng uh, P D P Laban. So mamaya po siguro gagawa tayo ng vlog dyan tungkol po sa sa kandidatura ng P D P Laban. So yan po ang nakikita ko. <clears throat> May laban naman dito si Harry Roque dahil uh, nag-apply na siya ng asylum sa Netherlands. So yan yung laban niya. Kapag nag kapag apply ka na ng asylum, hindi ka na basta-basta madudukot ng gobyerno ng Pilipinas kung ikaw ay kasuhan at uh, labasan ka ng warrant of arrest. Kahit may warrant ka na, hindi ka pwedeng basta-basta madukot dahil didinggin ba yan sa korte ng uh, Netherlands dahil may application na si Harry Roque ng asylum. So doon, pag dininig na yung uh, yung kaso, kung ano mang kaso yan na isinampa kay o isasampa kay Harry Roque, <clears throat> kailangan mayroon silang mabigat na ebidensya, no, para makumbinsi nila ang ang bansang Netherlands o ang gobyerno ng Netherlands. At ito'y padadaanin sa extra rendition yata, extradition treaty. So yun po ang gagawin. Walang iniwan po kay Teves, kaya lang si Teves ay nagwagi. At ang tindi ng kaso ni Teves na isinampa sa kanya, di ba? Ang nangyari doon, massacre, multiple murder. Di ba? Ito, nagpakalat lang <laughs> ng, ng video. <laughs> Parang sobrang liit naman ang kaso nito. Kung i-compare mo kay Teves, ano? Pero si Teves nagwagi pa rin. Multiple murder, massacre na yung kaso. Di ba? <clears throat> Kaya kay Harry Roque, parang <clears throat> ang nakikita ko, propaganda lang.
So, <clears throat> dahil election time, papalabasin nila, gusto nilang paniwalain ang mga tao na ang video ay peke. No? Anyway, pag-usapan naman po natin si Sass Rogando. Alam nyo, meron pong isiniwalat si Sass Rogando kahapon tungkol po dito kay Congressman Adiong at sa pamilya niya na, na kumbaga <clears throat> corruption ang isiniwalat ni Sass Rogando dahil mayroon daw ang pamilya ni Adiong ay mayroon daw construction company na nakikinabang sa sa kay Adiong. Ganito po yan. Kunyari may project si Adiong dahil malakas siya ngayon sa administrasyon, nabibigyan siya ng project. At <clears throat> yung project niya, ang gagawa nun, padadaanin sa D P W H po yan eh. And then papaboran yung kumpanya daw ng pamilya ni Adiong. So, kapag nakuha na, natanggap na, kakatanggap ng project, eh, himugit kumulang ang nakuhang project yata ay five hundred B, uh, five hundred million, five hundred million pesos or kalahating billion. Noong taong twenty twenty-three pa lang. twenty twenty-three pa lang po yung isiniwalat ni Sass. At mayroon din pong uh, nakuhang project ang pamilya ni Adiong sa DepEd. Eh, recently, ito lang po, mga ilang oras lang pinost po ni Sass Rogando sa kanyang Facebook. So talagang <clears throat> walang takot, isiniwalat ito, inisa-isa po, inisa-isa po ito sa video ah, sa vlog ni Sass, inisa-isa niya po yung mga kontrata. Talagang isiniwalat niya at, at sinabi niya ito ay kumpanya ng pamilya ni Adiong. So, dito po pumapasok sa atin yung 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 isiniwalat naman ni Magalong na kung saan yung mga congressman, sila rin yung may-ari ng kumpanya, ng construction company, at uh, sila rin yung supplier. 'Di ba yan yung sinabi ni Magalong? O, may mga congressman na may may-ari rin ng may pagmamay-ari rin ng kumpanya na construction company at mayroon din silang supplier. Sarili din nila yung supplier. Biro mo, project na nila, sila pa yung kukontrata, sila pa yung magsusupply ng mga materyales.
<laughs> Hindi masyadong ano, hindi masyadong matakaw po. Konti lang. <laughs> Konti lang. Hindi masyadong greedy. <laughs> Kumbaga ano, pakyaw eh. Pakyaw talaga eh. At uh, sana makamusta natin, no, yung inabot ng uh, humigit kumulang five hundred million contract na yon. Kung ano bang project yon. Sana ma-inspection natin. <laughs> Makita natin, no? Kasi marami tayo napapanood sa YouTube, sa video, ah, sa Facebook na ay, ayan na ba yon? Hmm? five hundred million, yan na yon, todo na yon. <laughs> Marami tayo napapanood na gano'n, kagaya dun sa Laguna, yung overpass eh. Yung overpass, daang milyon na. <clears throat> Ang mahal-mahal ng kontrata, tas yun lang yung proyekto. Sa loob po ng dekad-dekadang taon na nalumipas, ang dami na pong naaksayang pera ng Pilipinas. Napunta lang po sa, sa bulsa ng mga politiko <clears throat> at mga opisyal ng gobyerno. Hindi po talaga napupunta sa proyekto, sa mga pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Kaya panoorin nyo na lang po yung vlog, yung complete video <clears throat> ni Sass Rogando sa kanyang Facebook. Andun po. Uh, panoorin nyo na lang. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo. Bye-bye.